Tao po!
Ano po yan? Oh.
Magpapa-repair po ng wall fan.
Ayan. Sige po, pasok po.
Ano lang po, ang dinala lang po ay ano. Ay! Nasaan ka?
Good morning, good afternoon, good evening, saan man kayo nandun. Nagbabalik po sa trabaho ang ating Nelper Cabida Channel. Ito pong electric fan na dinala ni Mrs. ay walang ikot, patay daw. Eh, ito, titestingin natin. Bakit hindi siya umiikot? Ito po ay Mitsui Tech. Mitsutech pala. Ayan, yung 16 inches. Ito po yung prong to prong na testing. Ganito po lagi kong ginagawa sa unang approach. Ayan o, pumalo. Pumalo. Okay po ang ano, winding ng motor. Pati fuse, thermal fuse niya okay din. Okay po. Ang suspect ngayon naman dito, dahil sa okay ang thermal fuse at saka ang winding, capacitor po. Alisin natin ang capacitor. Ito na. Babaklasin natin ang capacitor. Hinihintay po ito ng may-ari. Kaya ito, apurahan na naman to. Isiningit ko lang, bumitaw na naman ako sa ginagawa ko. Hindi na natatapos itong isa kong ampli, itong 502 concert. Hindi ko na nga nire-record yung ibang mga singit na patrabaho rito. Kasi mga ano lang naman, putol ang wire, palit lang ng cord line. Hindi ko na ako binibidyohan yun. Ito yung capacitor niya, oh. 2 UF. 2 microfarad. Testingin po natin yan. Testing. Uy, di nakikita pala. Okay, mamaya na po. Eh, tanggalin ko na muna. Para maipakita ko tester. Yung reading ng tester.
Pwesto lang ako dito sa kabila. Ito yung tatanggalin ko yung capacitor para okay ang pag-titest natin. Walang koneksyon. Testerin po natin yung ito muna. At saka yung wire. Ito po kasing dalawang wire na ito, itong blue. Ito po yung starting coil. Meron namang resistance. Okay, buo po yun. Okay, ito naman yung capacitor. Testerin na natin ang capacitor. Ilagay ko sa 1K yung knob ng tester. Palagay ko, ito na sira. Ayaw umandar, eh. Wala na ibang suspect kundi ito. Oh, pumalo. Oh, good rin eh. Good. Nakita nyo? Pumitik ng konti, sabay balik, buo po ang capacitor pagka ganun. Okay, babalik ko na. Buo naman eh. Balik natin ng hinang. Para matest natin, bakit ganun, hindi umaandar. Eh, buo naman pula lahat. Okay. Ipa-plug in ko. Testerin natin. Nakagapos yung plug eh. Hindi ko na tatanggalin yung gapos ng plug. Ito na. Ito na yung extension. Eh, sinaksak ko na. Switch. Umandar. Umandar po eh. Ito, oh, hawakan ko. Hindi ko mahawakan. Malakas. Number 1 lang yon. Ito, hindi ko mahawakan. Oh. Umaandar naman. Bakit sabi niyo sa kanila wala daw? Wala daw andar. Bakit dito may andar? Wala naman akong pinalitan. Puro check up lang. Okay.